April 22 na po ngayon, bukas po ay April 23. Sa ating mga lucky followers po na mga nakatanggap po ng mga lucky numbers kagabi, na mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit, alagaan niyo po yan ng 3 days ha. Sa mga hindi pa po nakakatanggap, ngayon po pwede kayo humingi sa akin. Sabihin niyo lamang po ang inyong birth year at birthday. Birth year at birthday lang pong i-comment nyo ha. Dito po kayo magko-comment, dito po kayo hingi ng lucky numbers ha. Dapat po naka-follow kayo para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers. Naka-follow, nag-share ng video at nag-heart dito po mga kalaki. Sa mga napanalo po uli natin kanina ng 2 digit at 3 digit, nako, ipopost po natin uli yan bukas ha. Sayang yung napanalo natin kahapon, ano, hindi niya natayaan. Kaya dapat po mga kalaki, 3 days po inalagaan ang numero. Sa mga naniniwala po na mga followers dyan na kami po magbibigay ng swerte sa inyo, manood lang po rito mga kalaki ha. At ingat po kayo sa mga fake account na nagpapamember dyan ng private consultation. Hindi po ako yan. Wala po akong membership na 100 pesos, wala po. 250 wala po ha, 300 wala po, okay? Meron po ako mga kalaki na private consultation, pero kung sasali ka sa akin, dapat makakausap nyo muna ako. Ganyan ako sa video ko lang, yung nag-uusap tayo, yung malinaw ha, yung malinaw na nakakausap mo. Kasi daw po, yung iba pinapakita daw po yung picture ko, tapos ganyan daw magsalita, tinatakpan daw. Hindi po ako yan ha. Matanda ka na para magpaloko sa mga yan ha. Dapat makakausap nyo ako sa video call, yung malinaw, okay? 6-digit lucky numbers, ayan po sa taas, pwede yan sa lahat. Anong ipapakode mo ngayon? Tara po, bibigyan kita. Palitan mo na ang mga numero mong di na lumalabas. Magbigay na tayo ng lucky numbers.